Yan guys, magluto tayo ng saluyot. Yan, himay tayo. Ang lalaki guys, yung mga dahon ng saluyot. Kaso yung iba may sira na. Ayan guys, oh, may mga sira. Dito sa Saudi guys, kumakain sila ng dahon ng saluyot. Ayan oh. Ang lalaki ng dahon. Laki guys ng dahon ng saluyot. Diba? Narito ako. Yan guys, di ba? Kayo ba guys, kumakain din kayo ng kon? Saluyot? Kumakain kayo ng saluyot guys? Ayan, oh. Kasi pambansang pagkain din nila ito dito sa Saudi. Ang tawag nila dito ay molokhia. Ayan. Diba? Ayan guys. Ayan. Saluyot, saluyot. Ang sarap niyan guys. Lalagyan ng bagoong. Diba? Ayan, sira na yung iba kasi. Oh, sira na. Ayan guys. Thank you.